Danny Frianeza para maipagpatuloy po natin yung ating mga talakayan tungkol sa palupa. Ayan muna ha. Ka Danny, good morning.
Good morning sa inyo, Karaol.
Ayun.
Ganyan din sa lahat ng ating magiliw na taga-subaybay. Ngayon, Karaol, pinala, pinalalalim pa natin ng husto ang ating ginagawang pag-aaral ukol dito sa tinatawag nating pag-aari ng kalupaan uh, uh, na sinasakop ng isang titulo. Kasi dito, Karaol, eh, masyadong marami ang parabang napantasyahan eh. Kasi nga hindi naman talaga itinuro ito eh. Maski nung tayo nag-aral, Karaol, hindi, hindi na ituro ito eh.
Mm.
Oo, itong pinaka-importante na isang uh, subject para malaman ng bawat Pilipino dahil nga sa kabang mga natin ngayon, Karaol, eh tayo mga mahihirap, ah, ang parati na bibiktima nitong mga hayupak ng mga mandarambong ng lupa. Lalo dyan sa Marikina, yung binabanggit nila Kawili, yung mga tao nandyan. Akala mo, <laughs> Karaol, eh, eh sila nagmamay-ari ng lupa. Eh, Karaol, yung kanilang uh, munisipyo dyan, eh, squatter din eh.
Mm.
Oh, sa Marikina. Oh, sige, hinahamon ko yung mga taga Marikina. Mayor, oh, ipakita nyo ang titulo ng lupa nyo riyan. Para hindi ko kayo sabihin squatter kayo dyan. Eh.
Eto, may T C T kami.
<laughs> Sige.
<laughs> Eh, eh ano papakita?
Oh, yung mga tao nakapakinig dito sa Marikina, hinahamon ko kayo.
Ka Danny, eto na papakita ang T C T.
Magtulong-tulong na kayo dyan.
Yan ang titulo eh.
<laughs>
<laughs> Ay, ano pa yan?
Ay, nako, tinarantadong certificate of title yan eh. <laughs>
Nag, nagmamalaki pa yan, ngingisi-ngisi pa yan. Eto, ang titulo namin. Ha?
Ayan ang-
Ganun sa korte, mga abogado, ngingisi-ngisi pa, eh, di ba?
Ah, kaya, kaya nga eh.
<laughs>
Tayo giningisian eh. Pare, pero ngayon, sila gingisian natin, Karaol. Oh, dahil tayo, Karaol, back up tayo ng history. Back up tayo ng mga batas na pinairal sa ating bansa. Eh, papaano, back up tayo talaga ng tunay nagmamay-ari ng lupa.
Ayun.
O, papaano nyo pa ngayon gigibain yan?
Mm-hmm.
Eh kayo, ang dala-dala nyo lang, T C T. Ano yung T C T? Pinarantadong Certificate of Title.
Ayan.
Oh. <laughs>
Eh, pa, yan ang papakita nila, ngingisi pa. Yung pala, lumilitaw, yan pala is not a source of right.
Oh,
<laughs> Wala palang, wala parang karapatan dyan.
oh, hindi. Oo eh. Kaya kita nyo, Karaol, diniinan na. Parang nainis na rin ng Supreme Court eh. Diniinan. I repeat, sabi ng gano'n.
<laughs>
<laughs> A certificate of title ah, is different from title. O, kita mo?
Ayun.
<laughs>
<laughs>
Oo, Karaol, magkaiba, magkaiba sapagkat ayon sa batas, ay madalas natin banggitin, a certificate of title is not a source of right.
Kaya, ayun.
Hindi pala ito pinanggagalingan ng karapatan.
Mm-hmm.
Oh, it is not the title to the land itself.
Ayun. Ang karapatan pala nandun sa titulo.
Oo, kaya nga eh. Nasa titulo.
Ah, at yung ha, yung yung T C T, hindi pala yung titulo.
Sapagkat ang certificate, hindi yung titulo.
Ayun.
Sertipiko lang yan.
Ayun. Mm-hmm.
Para magpatotoo doon sa isang titulo. Oo, sabi nga eh, ng batas eh, a certificate of title once issued, it implies, uh, sinasaad nito na ang titulo ay ano, quiet na. Ibig sabihin, tinanggalan ng anumang pagdududa.
Mm-hmm.
Oo, perpekto. Ano pa, lubos o ganap. At hindi ipapawalang, hindi pwede ba ipawalang bisa o saysay. O, ayan ang Karaol.
Ayun, dahil yan eh, dumaan na yan sa mga hearing sa korte, sa proseso sa korte, dumaan yan talaga.
Oo, sa pagdinig. Oo, sa ilalim ng Torrens system.
Mm. Ipinablish pa yan sa mga dyaryo. Pagka ganyan.
Oo, pinablish pa yan.
Ipinaalam talaga, ipinaalam talaga sa lahat, di ba, Kadani?
Sa lahat.
Mm-hmm.
Oo, kaya sabi nila, in rem proceedings, ito against the world daw.
Ayun. Mm, ayun. Mm-hmm.
Oo, pahayag sa buong mundo na ano, merong isang taong nais magpatala ng kanyang titulo ng lupa.
Ayun.
Ayan, kung sino man ang gusto mag-object dito, kung makumadlang, eh eto, punta kayo rito sa korte, hadlangan nyo ito.
Ayun. Mm-hmm.
Oo, kaya ganyan katibay ang Karaol. Eh, ang hirap nito, Karaol, yung ibang mga judge, ang nakikita natin sa kanilang desisyon, ha?
Ayun. Mm.
Itong complainant daw, ito yung nagpapaalis sa ating mga mahihirap na kababayan, siya daw ay owner ng lupa.
Mm. Ayun.
Sapagkat siya, meron pinangahawakan certificate of title na ito ay in-issue ng Register of Deeds.
Ayun.
Tingnan niyo, Karaol, ha?
At sasabi, ang masakit pa niyan, Kadani, ang sasabihin nila, etong T C T ay indefeasible.
Ayan nga, Karaol, eh, itutumbok ko, inunahan mo lang ako, Karaol, eh.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Ayun.
Kita mo yan. <laughs> Sasabihin ng <laughs> judge sa kanya, etong T C T ito, indefeasible. O, tignan nyo, Karaol, mali na naman ng pagkakaunawa itong judge sapagkat hindi pa pwedeng ikabit yan dyan sa T C T.
Ayun. <laughs>
Ang pinatotohanan nito, kaya in-issue ang sitting yan para ano ho, patotohanan na yung titulong yun ay ano ho, indefeasible.
Ayun.
Hindi pa pwedeng ipawalang saysay.
Mm-hmm.
O, yan, Karaol. At hindi yan uh, tumutukoy yung indefeasibility doon sa T C T.
Ayun.
Kaya nga sertipiko eh, nagpapatotoo eh, sa titulo.
Kasi, kasi yung T C T, ibinigay lang yan ng ano, hindi dumaan sa kahit anong proceedings yan.
Oo. Oo.
Ginawa lang yan.
Ang dumaan talaga sa pagdinig, ha, ay yung titulo.
Mm. Ayun.
Oo. Yung uh, produkto ah, ng proseso, ito na yung Certificate of Title.
Ayun. Eh.
Para ang Certificate of Title na ito, magpatotoo na ang titulong ito, lubos, ganap, hindi pa pwede ipawalang bisa.
Mm-hmm. Ayan eh.
Tinanggalan ng anumang pagdududa o lambong. O yan yung Karaol eh.
Ayun. Dapat pala Kadani, ikaw ang magturo sa M C L E ng mga abogado tungkol sa lupa eh.
O. Eh siguro, Karaol, malapit na yan. <laughs>
<laughs> <laughs>
Alam nyo, Karaol, kaya nga pag binabasa natin, etong mga desisyon ngayon, Karaol, na nasa atin ngayon, Karaol, natatawa na lang talaga tayo eh. Bakit ganito ang ating ano, judiciary pagdating sa kaso ng lupa? Ha?
Eh, hindi, nakakapagta, nakakapagtaka talaga, Kadani, kasi ang linaw-linaw sa batas, ang linaw-linaw sa mga jurisprudence na gano'n ang sinasabi, pero pagdating sa mga hearing sa korte, iba.
Hindi talaga sila na... na mm. Oo eh. Aha, tayo pa ngayon kuminsan na pinagtatawanan kung ano yung uh, sinasabi natin totoo, Karaol, ba?
Mm.
Para pang tayo ang lumalabas na katawa-tawa.
Ayun.
Oo, katulad na, kaya natin tinalakay ito dahil yung sa isang kaso natin sa parting uh, Bisaya na nagtataka yung kalaban natin, pati yung judge nagtaka rin dahil siyempre uh, umayon siya doon sa kalaban nating abogado. Eh may, may kakayanan yung ano eh, kalaban eh.
Mm.
May kakayanan man land grab eh. Oo. Ah, nakakapagtaka naman. Pati dito ba? Ha? Sakop ng titulo dito, kalupaan dito. Oh, ayun yung Karaol. Kaya ito, tinalakay natin.
Mm.
Oh, itong sinasabi nating ano ho, yung feudal system. Sapagkat itong feudal system na ito, Karaol, ito yung inadapt ng tatlong konstitusyon natin.
Ayun. Mm-hmm.
Ano itong feudal system na ito, Karaol? Oh, ito, inuulit-ulit natin. Ito ay isang kasaysayan ng ating bansa na hindi mapapabulaanan na nauukol sa pagkakaloob ng hari ng Espanya ng mga titulo ng lupa.
Ayun.
Ayan, Karaol eh. Paano niyo papabulaanan niya? Tatlong konstitusyon na nagsasabi niyan.
Mm-hmm.
Eh ano pa ang isa pang Karaol eh. Napakatindi nga eh. Eh nitong uh, pinangahawakan natin dokumento sapagkat hindi lang ito inadapt ng tatlong konstitusyon. Aba Karaol eh, ito pa rin eh, ano eh, uh, napabilang pa itong kasaysayang ito sa tinatawag nating judicial notice. O, Karaol.
Mm-hmm.
O, ito, ripaso ulit. Na kapag sinabing judicial notice, Karaol, ito eh, ito yung pagtanggap ng hukuman sa ilang mga katotohanan na hindi na pinagtatalunan at hindi na kailangang patunayan. O, tingnan Karaol.
Mm-hmm. Ayun.
O, ito Karaol, kailangan pa ba patunayan yung isinasaad dyan sa tatlong <laughs> konstitusyon natin? Na ano, itong uh, feudal system na ito ng hari ng Espanya ay nagkaloob ng mga Spanish title.
Ayun.
Hindi na. Kaya nga, in-establish ang Torrens system eh. Para ano? Para dyan sa muling pagpaparehistro ng mga titulo ng lupa.
Mm-hmm.
Oh, tapos eh, <laughs> kayo, ah, tatawa-tawa, sasabihin nyo, ang Spanish title, pinawalang bisa, katarantaduhan na naman, Karaol.
Mm-hmm.
Sapagkat, kapag ang isang Spanish title, dumaan na nga sa sinasabi nating sistema, sa Torrens system, ah, Karaol, Nakalagay nga, Karol, bin- binanggit mo kanina, indefeasible na yan. Hindi na pwede ipawalang bisa.
Ayun. Ayun.
O, kita nyo yan?
Mm-hmm.
Eh kaya dito, Karol, kaya naiinis tayo, Karol, eh. Dahil binabaluktot nila eh. Oh, hindi lang binaluktot, Karol, pinilipit pa. Oh, yung mga batas na yan. Oh, ngayon.
Tsaka nakakapagtaka ka, Danny, sa lahat ng desisyon tungkol dyan sa mga usapin sa lupa na ang pinakita ay T C T, walang, nag, walang judge na sa mga desisyon na walang nagbanggit na sinasabing yan ay it's not a source of right.
Oh, wala, Karol.
Ang sinasabi agad sila na may-ari kasi may T C T sila.
Ayan. At, at pinagmamalaki pa nila na ito raw ay ano, inisyu ng R D.
Mm-hmm.
Kaya ito ay hindi mo na pwedeng i-collateral attack. Ah, kita mo naman, Karol.
Ayun.
Sapagkat ito ay isang Torrens title. Ayan na naman, Karol, ang kamalian.
Ayun.
Oo, puro mali-mali na mga pinagsasabi. Parang lasing. Oh, hindi lang lasing sa alak, Karol. Parang lasing sa droga eh.
<laughs> Ayan.
Oo, yung mga <laughs> uh, binabasa niyong uh, mga desisyon. Oo, pa, katulad itong isang ito, itong isang uh, ano, desisyon sa Supreme Court. <laughs> Ito ho yung dito rin tayo ano ho eh, uh, ginagawa nilang basihan na tayo ay deklaradong ano ho eh, void daw eh.
Mm.
Aha, fraud ang ating mga dokumento. Yung uh, Encinas versus sa uh, National Bookstore na kung saan yung uh, uh, kalaban ng uh, inadopt dating tao doon sa Teresa.
Mm. Mm.
Karaol, ha? Ayan ang ano, ayan ang talagang uh, eh, pinang uh, ako na naman sa atin. Eh pinanglaban doon sa korte.
Mm.
Oh, siyempre, kung hindi mo sasagutin yung Karaol. Kasi sila nabasa lang eh, fraud. Oh, yung ating dokumento. Aba, <laughs> okay na ito. Pero Karaol, hindi nila ninanamnam kung ano yung talagang nasa loob na ang judge na, ang uh, justice na gumawa nito, Karaol, hindi rin binasa eh.
Mm.
<laughs> Ang ating ano eh, ang ating decision with compromise agreement eh.
Mm.
Oh, tapos sasabihin niya, Karaol, yung ating T C T four nine eight, Karaol, titulo raw ng lupa. <laughs> Kaya kinorek natin eh.
Ayun.
Doon sa ginawa natin, Karaol.
Mm. Mm.
Oh, sabi natin, note, ah, mukhang nagkamali si Justice Tinga na sinabi niya na ang T C T four nine eight ay isang titulo ng lupa. Hindi ho.
Ayun.
Kaya sabi ko, Karaol eh, please see Litik Sheng versus Court of Appeals. <laughs> Ayun yung Karaol.
Mm.
Para mabasa nila na mismong sila, yung kasamahan ni Justice Tinga doon sa Supreme Court, aba, siya pa magtuturo.
Mm.
Aba, ito nga pala, tama nga pala. Oo, ng uh, T C T, hindi dapat tawagin ano ito, titulo ng lupa.
Mm.
O, sapagkat magkaiba pala ito, ang titulo at saka ang sertipiko. Ayun yung Karaol eh.
Ayun.
Kaya dito, Karaol, ayun yung mga sinabi ko natin, kaya hindi tayo nag-broadcast nung halos isang buwan yung Karaol. Ito ang tinapos ko, Karaol. Kasi bakit, Karaol? Eh, ito ang ano eh, parating uh, ginagamit na panlaban sa atin. Kasi, Karaol, yung percent na kanilang sinasabi ng merito ng kanilang ownership sa lupa, wala naman silang kakayanan eh. Kaya kumukuha sila ng iba pang mga pwedeng gamitin against sa atin.
Mm-hmm.
Ayan ang ginagawa nila. Hindi naman nila ma-establish yung kanilang ownership doon sa property.
Ayun.
O, dapat sana sabihin ng korte, teka muna, ah, huwag kang gagamit ng ibang sinasabi mong mga nagsasabi na etong uh, akopyada ay fraud ang dokumento. Establish mo ang merito ng iyong ownership.
Mm-hmm.
Meron ka bang titulo ng lupa? Huwag kang gagamit ng iba. <laughs> Kasi gumagamit ka ng ibang uh, kung dito issue eh.
Kasi yung argumento na yan, Kadani, dapat mapatunayan mo sa iyo lupa kasi pag sa'yo yan, wala na ibang may-ari niyan.
Oo. Ayan, Karaol eh.
Ayun. Pero kung sasabihin mo na, ay hindi siya may-ari niyan, kaya akin to, eh hindi, wala sa ano yan, wala sa logic yan na tama.
Oo.
Ha?
Ayan, Karaol, totoo yan. Kaya dito, Karaol, dinidiscuss natin dito kasi marami tayong mga tao ngayon uh, na nakasalang sa korte na etong mga judge, ang pinapaboran nila, etong mga T C T.
Mm-hmm.
Katulad dito kahapon, Karaol, umuulan pa, ang lakas-lakas. Ako'y gusto ko magpahinga kasi medyo masama rin ang pakiramdam natin. Oo. Eh, kung dito, uh, just sa ano, sa parting uh, Las Piñas ata ito, Karaol, na ang kalaban nila dito ay si Villar daw. Hmm, ayan na, sabihin na natin kasi ayun naman ang sinabi nila sa akin eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pwede ko naman iharap itong mga taong ito eh. Oo, na pinaboran. Alam mo, Karaol, kung saan nakaderive ang kanilang T C T ginamit sa O C T one zero zero two.
Mm-hmm.
Na yan, Karaol, doon sa page uh, uh, thirty, thirty ata ng ating decision with compromise agreement, nakalagay yan na ayan ay deklaradong ano, kansilado ng korte.
Mm-hmm. Mm. Ayun.
Oh, tingnan niyo, Karaol, bakit kansilado ng korte? Karaol, walang titulo ng lupang pinanggalingan eh. Oh, walang probative origin.
Ayun.
Ah, samantalang sa ating Karaol, ang linaw-linaw, meron tayong pinanggalingan. Kaya yung sa ating uh, T C T, Karaol, nakalagay dyan eh. It is further certified that said land was originally registered on, ano, eighteen sixty-four. Oh, kita niyo yan. Ibig sabihin, panahon talaga ng Kastila.
Mm-hmm.
Oo. Kasi ang original registration, naganap yan, panahon ng Kastila. Ayan yung unang pagpapatala ng Spanish title. Ayan, Karaol.
Ayun.
Eh, kailan na irehistro? Ah, yung original registration daw ng kanilang titulo.
Mm-hmm.
Panahon ng Amerikano. Ah, tingnan niyo, Karaol.
Ayun.
Ayan, maraming hindi nakakaalam yan. Meron bang naganap na original registration panahon ng Amerikano ng titulo ng lupa?
Ayun.
Wala.
O, kasi nung panahon na yung Kadani, pinairal na nila yung Torrens system.
Oo.
Na, na yan pala ay ano, re-registration lang.
Oo. Re-registration. Kasi ito nga, kaya itinatag ang Torrens system sa muling pagpapatala ng mga Spanish title.
Ayun. Kaya pala nakalagay dyan eh, meron sa baba, bandang baba eh, the, it is further certified that this ganito eh, originally registered.
Mm. Oo. Registered. Oo, yan.
Mm-hmm.
Ayun, ang, ang hinahanap kasi niya, ay ang Karaol yung sinasabi nating backtracing.
Ayun.
Nandyan yung ano, uugatin mo yung talagang pinagmulan ng ownership na yan.
Ayun.
Hindi yung tatlong pagkakasalin-salin na ang daling gawin. Lalo na kapag ang isang uh, gumagawa ito, Karaol, developer.
Mm-hmm.
<laughs> Ang dali niyan.
Mm.
Oo, kunyari, yan, madalas natin sabihin, tingnan mo na, ha, ang ganda ng lupang yan. Kunyari, Karaol, ha, wala naman talaga silang binilhan ng lupa.
Mm.
Kakausapin lang ang R D. O, eto, kunyari, ikaw nagbenta sa akin, ha?
Mm.
Kakausapin ko yung R D. Walang problema yan kasi meron sa ating payroll yan, eh. O, naibenta ro sa isang tao na empleyado nila.
Mm.
Ah, palilipasin lang ang isang taon o kaya baka mas maaga pa kasi i-develop na nila. Ibebenta naman doon sa isang tao rin nila.
Ayun. Eh, diyan pala sa R D, yung binabanggit mo, Kadani, meron silang, diyan pala sa R D, yung iba pala dyan eh, meron ng sweldo, may sahod pa.
O, pangatlo, sa kanila na. O. O. <laughs> May, o, kaya parang lagari hapon niyang Karaol.
<laughs>
Ha? Ah, bawat uh, kwan mo, kayod. O, may, may kain. Ayan yung Karaol. Kaya dito kita niyo Karaol, karamihan ng mga R D, lalaki ng tiyan eh, sa kabusugan eh. Oh, ayan ang nangyayari sa ating bansa. Kaya kung ikaw mahirap, hindi mo alam ang paglaban sa korte, Karaol, ay ano, kawawa ka, Karaol. Parati ka lang ilalampaso ng mga hayupak ng mga mandarumbong ng lupang ito. O dyan sa Marikina, Karaol, wala kang kakayanan, pero ginagamit nilang kapangyarihan eh.
Mm.
Nakakala mo, sila nang mamay-ari ng lupa. Kaya hinahamon ko yung taga Marikina, o Marcy Teodoro, o ilabas mo na ngayon ang pinakamahusay mong abogado dyan. Dito tayo, sa labas, public debate, huwag dyan sa korte. <laughs> Kasi sa korte, pipilipitin lang ng judge eh.
Mm-hmm.
Yung ano pagdinig dyan eh.
Mm-hmm. Ayaw kang pagkwentuhin eh.
Oo, ilabas mo na yung mga judge mo dyan. Oo, sige.
Oh, sas- saka sasabihin lang sa'yo, yes or no lang eh, ang sasagot mo.
Oo, <laughs> yes or no lang. Ha? Diyan ka ngayon uh, iipitin eh, sa yes or no yan eh.
Oh, hindi ka pwede magpaliwanag kasi sa presinto ka magpapaliwanag eh.
Oo. Oo. Oo.
<laughs>
Tayo, Karaol, hindi naman tayo sa nagyayabang, ano ho.
Mm.
Kasi panahon na eh. Para naman, uh, ilabas naman natin yung konti nating natutunan. Na ano, sa pagdating sa ownership sa lupa, ang hinahingi ng batas, ano ho, kung ikaw ang nag-aangkin ng lupang yan, ilabas mo ang iyong titulo ng lupa sapagkat ay nang pinanggagalingan ng karapatan.
Ayun. Ayun.
Ayan. Ayan lang, Karaol. Tapos na.
Mm-hmm.
Oo, pihado ko, mababalipit yung Karaol. Oo, kung papaano sila maglalabas ng ano, titulo ng lupa. Tayo, Karaol, meron tayong ilalabas. Ilabas lang natin, Karaol, yun nasa archives para wala nang pagdududa, Karaol eh.
Ayun. Mm. Mm-hmm.
Oo, na ano, nag-certify sila. eighteen ninety-one, nasa Official Gazette, ang titulo Propiedad de Terrenos, May eighteen, eighteen ninety-one.
Ayun.
Nang inisyu yan.
Mm-hmm.
Oh, sige. Meron pa tayong, ano ito, uh, uh, Xerox copy na nanggaling din sa kanila.
Ayun.
Paano nyo pa pabubulaanan yan? Oh, tignan niyo, Karaol.
Eh, baka sunugin din nila.
Oh, yung Karaol eh. Eh, <laughs> ang isa pang mahirap pabulaan ng Karaol, ano ba ang tawag dito sa nakatira sa bansang Pilipinas? Ano ba lahi niyan? Di ba, Karaol? Pilipino.
Mm-hmm.
Oh, yan. Paano tayo naging Pilipino? Dahil ang ating bansa ay hango sa isang titulo ng lupa. Ayan yung Las Islas Pilipinas. Kaya kung babasahin nyo nga sa Grolier's International Dictionary, na ano nakalagay dyan?
Ayun.
Republic of the Philippines. In Spanish, Las Islas Pilipinas came from King Philip the Second of Spain. Nilinaw pa kung kanino nang galing. Oh, kung sino nagmamay-ari. Oh, yan tayo ngayon. Oh, sasabihin nyo ngayon, ang Mindanao, sinasakop ba ng isang titulo? Teka muna, yung mga nakatira ba dito sa Mindanao? Ano ba ang tawag dyan? Hindi ba Pilipino rin?
Mm-hmm.
Kaya nga tayo naging isang bansa eh. Karaol, bakit? Dahil sa isang titulo, ano ba ibig sabihin ng isang bansa? Na ito yung kalipunan ng mga tao, bagamat sila ay iba't ibang ano ho, ah, relihiyon, iba't ibang paniniwala, iba't ibang wika, tradisyon, inari nilang sila ay iisa. Ano yung inari nilang sila ay iisa? Na sila ay tawaging Pilipino. O yan, Karaol.
Ayan. Mm-hmm.
O, sige, itutuloy ulit natin, Karaol. Ang lahat ng mga katotohanan ito para pabulaanan yung mga katarantaduhang ginagawa nila sa sistemang ito. Maraming salamat sa inyo, Karaol, at gayon din sa lahat ng ating taga-subaybay.
Okay, maraming salamat din. Ayan, si Ka Danny Prenesa, ha? Tuloy-tuloy po kayong tumutok para mala- marami tayong malaman tungkol sa palupa. Ayan, ha, Kawili, salamat.
Ah, maraming salamat din, Karaol, sa lahat ng tagapakinig dito sa D Z R J tuwing umaga alas singko hanggang alas siyete ang programa natin sa U G M Mamamayang Panggobyerno. Maraming salamat sa inyo dyan.
Ayan, okay. Ha? Bukas po, babalik tayo ah, dito sa ating uh, U G M. Nahuli ako, Kawili, dahil uh, inabutan ako ng ulan.
Oo.
Eh, kailangan bumalik muna.
Oo, yun na nga eh. Nabasa ka uli, ano? <laughs>
Oo, basang-basa sa ulan. Kaya bumalik muna at uh, ayan, para bago <laughs> tayo bumalik dito.
Oo. Oo.
Okay.
Oo.
Eh, susunod na po si Doña Carmen Ignacio at si James Gojo. At siyempre bukas babalik po ang ating uh, U G M.
Ayan.
Maraming salamat. Magandang umaga. Umuulan-ulan pa, ha?
The views and comments of the hosts and guests are not necessarily those of the station.